Oh, Go <laughs> oh, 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 wow. wow. Nice one, nice one. Hey. hey. Monkey rock, monkey wins. Monkey Wings! Hey, go, yeah. go, go! Monkey Rock! Monkey Rock! Go, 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 oh go, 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 atras, go, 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 ila, ila! Atras, go, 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 Atras, atras, atras! go, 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 foreman. go, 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 ko go, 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 Tapos, go, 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 ano ba yun tayo? Hindi ko nga alam ba't nakagerto yung karakter ko na bipigon na ko eh Tatalo na ako, tatalo na ako, tatalo na ako eh ah! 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 Ganyan ka lang, ganyan ka lang guys Ganyan ka lang, ganyan ka lang Gagabitin kita Naging user ako, hindi eh, ako Hindi ako <laughs> baya nito baya nito baya nito mga talanta ito tayo sa babae ito tayo sa babae guys mga lalaki talaga Wala nang sinubu sa mga ayan yan Ayan! wait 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 Bitaw! wait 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 Napaganda pa! wait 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 Ayan, hooray! Dito! ka. May katapon, Ako muna, ako muna! Ako, ako! ka yung tirong ko! Teka, teka. Hawakan mo yan. Ayan, mo, mo. na.

Boy, boy, boy! Huwag uh, mo yakapin! Boss! No homo, no homo! Oh harangan, harangan, harangan! Kaya <coughs> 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 oh, ito na, semento, buhos na. O sige, may boss na tayo. Foreman, ito na. Iyan niyo, igilid niyo sa bahay, igilid niyo sa bahay para umakit tayo sa bahay. <laughs>

Okay, I got you, I got you, homie, I got you, homie. Mali, mali, mali. Ginagawa mo, My more. bad, my bad. Mas ko matatagalan tayo <laughs> dito. Ilang okas tayo dito. Taas mo kamay mo, taas, <laughs> taas ang kamay ka yun. Taas mo. ka sa akin. <laughs> Tatapusin ko to po. Ay, nyo. Teka, teka, Puta ka game, game, game. Taas kamay, talon, tapos yan naman. Yeah. Wah! Ang hirap. Ay, nasa May, <laughs> <laughs> May naulog mo. Ito. Wah! I'm <laughs> <forget>. Guys, losers Hindi ko na kayo dyan? Ayaw kasi magbigay. Ayaw Ay, mo. Wala <laughs> <Magbibigay>. wala magbibigay. mo. <laughs> <laughs> ka ito Ito. Ito. Ito, ito. ito <laughs> Konting tulak konting tulak boss boss you kaya know, boss unta kung ano ayoko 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 Konting tulak. ayoko na. ayoko ko ayoko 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 na. ayoko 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 may ayoko <laughs> Tangin na itong dalawa ito, nadadamay ako eh. Bitawan niyo ako. Talong niyo. Ang gano'n kasi. na mo. Kung ako hindi ka rin Oh, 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 <laughs> isa isa lang ka eh <laughs> isa itong dalawang to eh <laughs> baka lang dyan. Mo. <laughs> oh. <Wait> lang paunahan <laughs> ayan na ayan oh. na ko let's go let's go ah, nakikita na kita nakikita na kita nakikita na yung ulo mo ayoko na oh, aalis yeah. ah, siguro yung na to <laughs> <laughs> Aaaaaah! Aaaaaah! Last go, buga, buga, uga, uga! Suntokin niyo si Art! makita mo na ikaw talaga ang champion. wow, Oo, oh, sa sinod. Ay, pwede na tayo tumalon, Art. Pwede na tayo tumalon. Tatalon na ako dito. Tayo, Ay, checkpoint. Checkpoint na ata eh. Oo, pwede na tayo lumipat. Eh, no Alala na okay. ako dyan. Oo oh, nga, checkpoint na, checkpoint, oh, checkpoint. Tawa yan, sakit na-chan ko dun sa ano na yan. Oh, ito, <laughs> naiyap, ko. Uy, Uy, <coughs> lang! <laughs> oh, shit, kailangan dito ng plank. Hindi, uh, eh. kailangan dito yung ano, yung cart. Allah. Ito, cart, cart, oh, ito, cart. Ito, cart. Ito, ito, ito. Rice, Go, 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 team. Go, team. go, go, yun, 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 yun. Let's go, uh, dito, dito, sa handle. Tulungan pala doon. Oh. Let's go, let's go, let's go. Puta kayo ng kuwa. Dito, likaw, likaw, ayaw, likaw. Umaatras kami. Umaatras kami. Uma <laughs> kami. Ay, ay, hila, hila. Go, likaw, likaw. Up, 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 Good okay, job, okay, good job, okay. streamers Okay, okay, onti pa, onti pa. Pahab, pahab. Ayan, up. Okay, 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 okay. Ayan, up. Paunahan, paunahan. Inamuray. Hindi na ako parang. Ang problema tayo dito sa tatlo. Dalawa wow. lang. Surprise! Kanina pa talaga! talaga. Bawin ka ba? Bawin na ang tao kanina! Akit ako! Akit ako! Punta kayo! Paris! Go! Go! Bilis! Go! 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 Streamers!

Hey! Saving! O, oh, sige, susunod, susunod si Lay. Timing lang kasi ang Lei! Go, go, go. Three, go, go, go. two, one. Para sa fans ko. Hey! Para sa Rice Links. Hey! Isa pa, babalay, babata, babata. Parang natin, arangan natin. Oh, oh, oh. Para daw sa fans mo! Oh. Wee! Ah, mag-i-slide, mag, mag Okay. Ano kayo, ano kayo, talig dito. Tapo na to. Tapo na natin na. okay. na. na. to. Wala to. Wala pa lang last story, cha. Tapo Wala pa lang talaga Kaya pa, talong ka, sasaluhin okay. kita. Hindi. Hindi ako show. Oh my God. oh my. Ito, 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 ito. Alam ko na, guys. Ano yan, guys? Ayun, yung barrel, yung barrel. Saluhin nyo, saluhin Saliin yo, saliin yo. Saliin yo. tas ka ba? Hello. Art art. <laughs> <laughs> yan uh, na, yan na, yan <laughs> na. Saliin yo, din yo. Hey, grabe kana, lei. Yung critical thinking mo doon. Ayan na, yan na, yan na. Oh, 'di ba? Tayo na si, na na ito <laughs> ayun, ayun na naman ta. Na. Itayun yo, itayun yo, nyo, yo, itayun yo para hindi siya na, maging <laughs> nadudulo. Ayun. Ayun, tatayuan. Para hindi nagulo. Diyan <laughs> Let's go! <laughs> Let's go. <laughs> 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 Ay, eh. oh, no Ganto lang yan, no? No need for that weapon <laughs> okay, guys, tuloy na natin <laughs> Ay, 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 Bitaw! Oh, oh, oh. Bitaw! Bitaw! Sige, guys! Yeah. Guys, sama tayo dagi! Ano gagawin natin? Sama, sama, sama! Nasira na Jane! Nasira na Jane! Ay, nagyari sa chain! Okay, sige! Apes together strong! Bitaw, bitaw, bitaw! Sige, sige! Sige, sige! Ikot nyo, ikot nyo, ikot nyo!

oh. Ayun Hindi ka aabot, Gawin niyo stepping stone. Kailangan ko ng ibang tao para umat. Oh, wait lang pa Parang mga batang nag-uunan. Ako muna, ako muna. Ako muna sa slide. ako muna! Ako Uy, ako muna! ako muna!

Tapos? Well, bye guys! Puta <laughs> oh, ka na sabi ng user eh! Sabi na eh! Hindi, wait check ko! oh sinaran pa tayo lalo! Tayo. Lalo, oh, hirap, hirap talaga mabuhay sa team na to! Ano yun? Mali ka ng ano, sinoportahan? Ano art? Paano yun? Sabi Pani. na ba yung mga kanin sa mundo eh! Oh, rice, rice, rice! May tatanaw ko sa'yo! oi oy, oy! oy. Ayan, ah, ayan, Para pag nakita <laughs> ng nakaganito <laughs> lang, anong, anong gagawin mo? ganito ako? Oh, Lok sa baka. Lok sa baka. Lok sa baka. Lok sa baka yan. Sila ito, sila ito tayo. Sila tayo. Next, next, next. Lok sa baka. Ay, ikaw kayo, pile. Ikaw kayo, pile. Ay, taya Ay, tayo. Binayo. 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 Oh, sexy, sexy. <laughs> oh! ano <yun>, yan? <laughs> sexy. Okay. Ayun, oh. Ayun, oh. Sa tuwad Sa tuwad. Oh, sige, okay, okay, okay. Whoop! Oy! Okay. Wrestling. ay, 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 Yes. Level 3, level 3, level 3, level 3, level 3, level 3. Yo lang. Ah, oh, sige, mauna ko na kayo, Pyle. Pakita mo yung mga solid titi mo. Oh, ah, <laughs> ah, ano mga weak ass shit. Oh, art yun. Art. Uy! Sa piling ko, palpak to si anime boy. Uy! Ay! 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 Level 3 Level 3. Paano <laughs> okay, yan? Paano yan? Kaya Kayan! From, from wow. dito. From dito. Kaya <laughs> <laughs> Okay. Okay. Oh, okay. <laughs> Oy, kaya, <For> <laughs> kaya. <laughs> <laughs>